Hi guys! Welcome to our kangkungan!
Woke up to the sunshine, it's a brand new day.
Guys, sa mga naghahanap ng maitatanim na kangkong, lalo na sa mga may farm katulad namin and gusto nyong pagkakitaan yung farm nyo, I guess this is one of the best na na um, na-purchase ko dito sa TikTok, one kilogram. So, tatlong kilo yung una kong um, in-order. Tapos, ito na nga, pangalawang order ko na to. So, apat na, pang-apat na kilo na to. So, tig one kilo, six hundred plus lang siya. And napakasulit, lalo na sa mga may malalawak na farm. And ayun nga, um, i-share ko sa inyo kung uh, gaano na kalalaki yung mga kangkong namin after few days na tinanim siya ni Dadshi. Ayan. So, I, I saw this on TikTok and napakaganda ng mga reviews and nakita ko din yung pananim ng isa na nag, naglagay ng kangkong. So, napabili ako and inapat na, pang-apat na kilo ko nga to. So, ayun. Sulit na sulit, guys. So, i-share ko na lang to sa yellow basket ko sa mga purchase products ko. Ayan. Good reviews to, guys. Papakita ko sa inyo yung few days lang na tanim namin. And so far, ito naman kangkong is, um, uh, ano tawag dito? Low maintenance naman siya. Tubig, tubig and sun lang naman halos yung, yung maintenance ng ating kangkong. So, may nagkwento kay Daddy, fumo forty thousand sila sa isang buwan just because of kangkong. So, I'll be sharing this into my yellow basket, guys. Um, purchase na kayo. Ayan, have a great day! Ayan, yan ang bagong pundar natin sa ating pinagtrabahuhan. Ayan, mga kangkong. Ganyan na kalalaki yung mga kangkong namin. And sa tingin ko, nag, um, nagpatubig na naman ang aking daddy. Ayan. At ayan, may bagong palay ulit kami dito sa aming farm. Ayan, kulang pa yung ibang tanim doon. So, may isang kilo pa. Ayan, para pagdating ng araw, may haharvestin tayong kangkong at ibebenta sa mga palengke.
Woke up to the sunshine, it's a brand new day.